Sugar? No. Uh -huh. oh, Jillian, kem uh -huh. Jilian dali. Kamu ada di di. Bos buku melon. Awas lang awas ya, play lang ha. Alikan adali. Ah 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 Jilian ah. Alikan adali. Endi tuh si mama. Jilian. Sinanap mo. Andito si Mama, oh! Wala dyan. Andito Mama. Sa likod. Nasa likod si Mama. Tignan. At ba yung mga labo? <laughs> Ginawa <laughs> niya hagdangan. Papa pa. Sa kuna niya. Ha? Papa. Ginawa yung hagdangan. No, papa. No, mommy. No, papa. Open yung box.